Ayan mga kadyang, dito tayo sa mga suki natin. Good afternoon, have a nice day. Welcome to my channel. Mga kadyang, dito tayo sa mga suki natin dyan. At nakaraan doon tayo sa dulo doon. Napuno tayo doon sa isang street doon. Kaya ito naman, dito naman tayo. Ikutin naman natin yung mga suki natin dito. Ayan doon. Punta tayo doon. Ayan, medyo ano, sama ang panahon, ano, uulan. <laughs> Huwag naman sana tayo abutin ng ulan, eh. Makulimlim. Ayun doon, medyo maliwanag. Dito parang ano, huwag naman sana umulan. <laughs> Makulimlim mga kadyang. Ayan. Puntahan muna natin yung mga suki natin. Ayan, mga kadyang.
Wala, mga
Umuulan na mga kadyang. Ayan, inabutan tayo ng ulan. Huwag naman sana dumiretso. Hindi na tayo makaikot. <laughs> 10. 1, 2, 3, 4, 5, 10. O, 12. 12 yung bote. May bote, may tubig.
ano, nauna na.
Ha? Ilan yung Wilkins mo? Apat.
Bata.
Apat, 12. 20 plus 12, o 32. Ito, hindi matanong ko sa piso. Ano ito eh?
Sige na, sige na.
Piso. Hindi na, gagawin. Wala, akin na. Baka meron pang mga ano dyan. Yan. May mga emperador mo dyan. Yan. Yan, papunta tayo dyan mga kadyang. Kaya may mga suki tayo dyan. Okay. Bali, 14. 14 plus ano, 34. Ayan, may 34 ka. 20 yan. Oo, 20 yan. 5 piso Wilkins. Ayan, mga kadyang, inabot na tayo ng ulan. Umuulan na. Ayan. Maligo na lang tayo mga kadyang. <laughs> Inabot na tayo ng ulan. Ligo na lang tayo, ligo. Ayan. Oh, wala na oh. Maulan na. Maulang ikot. Ayan. Nakakaisang suki pa lang tayo. Yan, umulan na. Kahapon, bago umulan, napuno muna tayo bago umulan. Ngayon naman, nag-umpisa pa lang, umuulan na tayo. <laughs> Umuulan na. Dahan-dahan lang, baka bumigay. Oo, para maging artista ka. O, yan. Oo. Oo.
Doon sa may kitchen sa lamisa. Doon sa loob ng kitchen.
Ano na? Oo, para makilala ka. Eh. Sabi, ay, nandito pala yung tropa, oh. <laughs>
Oh, ano to?
Eh, kaya mo na sa gilid, dito, dito.
Iano ko na lang eh. Iano ko na lang sa'yo kung nandyan ka na.
Ha?
Iano ko na sa'yo kung nandyan ka na.
Oo, ilagay mo na dito, para. Oh, oh yan, si Baby, si Baby, oo, oh, si Baby.
Doon, doon, doon pa.
Oh, yan. Pa. Oh, mauna ko, padaanin, daan mo muna yan. Oops, saglit mo naman na, kaya papadaanin muna natin sa ika.
Oh.
Oh, yeah.
Bigay lang yan mga kaibigan.
Ha?
Bigay lang.
Bigay lang?
Oh.
Oh, okay lang yan, no problem. Kaya lang, kaya mo ang kalakal mo. Kaya ba?
Pasensya ka na, kaya na.
Okay, okay lang yan. No problem. Ito, mga kalakal na gano'n. Naulan na mga kadyang. Ayan, paulan na tayo. Ayan. Oh, kaya mo na mga kadyang. Oh, ayan. Inabot na tayo ng ulan. Ayan, maligo na tayo. Ayan. Ayan, inabot na tayo ng ulan. Kaya suki natin. Nako, natulog na siguro. Umuulan eh. <laughs> Umuulan. Natulog na. Ayan. Pupunta natin yan dyan. Mga suki natin dyan. Sigawan na lang natin para gumising. Para magising ba. Ayan. May araw dun. Maliwanag dun. Dito lang sa may sa amin yung ano, umuulan. Parte doon sa dulo, walang ulan. Oh, punong-puno na. Hindi ko na ibaba. Umaga ko binaba, kaya hapon na ako nakaikot. Ayan. Umulan naman. <laughs> May mga kaldero pa. Bote, plastic. Ah, oh, nabutas na yung kaldero. Ah, ayan, suki natin. Ayan. Ito naman yung suki natin kung gaano kadayhan sa atin yan. Ayan, oh. Naulan na yan mga kadyak, oh. Oh, ang lakas ng ulan pero nagbibinta pa sila. Ayan. <laughs> Ayan ang ating mga suki. Gano'ng katindi. <laughs> Kahit umuulan. Yan. Meron pa tayo dyan sa dulo. Ayan. Ang lakas ng ulan, oh.
Ang ulan. Ayan, kaya mo lang muna dyan. Timbangin natin. Ayan mga kadyang, oh. It's okay natin, oh. Natrap na kami dalawa. <laughs> Natrap na, oh. Ayan, ang lakas ng ulan, oh. Ayan mga kadyang. Ito yung tunay. Tunay na, ano, pag-iikot. Ayun, <laughs> may ano pa, may kasama pang kidlat. Kidlat. Ayun. Oh, yung mga kalakal natin, oh, lumulutang na sa, ano, sa tubig. Oh, mga bakal. Ito, maliligo na lang tayo. Yung camera ko, hindi pwedeng maligo to. <laughs> Mag ano to, bababay to, bababay. Maligo. Grabe, oh, lakas ng ulan. Ay. Todo na to. Oh, yan, lumulutang na, mga kadyang, oh, lumulutang na yung ano, Wilkins natin. Grabe ang lakas ng ulan. Uy, tubasto. Tubasto, may kasamang hangin. Ha? <laughs> Uy, iiwanan tayo ng Wilkins. Iiwanan na ako, mga kadyang ko, nandun oh. Oh. Palis na yung ano, Wilkins. Oh, iwanan na tayo. Goodbye. Iwanan tayo. Tulungan natin. Eh, papunta na yun doon sa dulo. Ano pala dito? Pag malakas ang ulan, ano, may tubig ano? Oo, nabaha pala. Oo.
Palakas.
Sa amin kasi medyo mataas doon. Kaya hindi siya na ano, nagaganito. Oo, walang ganyan. Oo, walang flood ba?
Yung drainage yan, wala. Mahina. Mahina yung drainage. Ayun, ang drainage, oh. Yun yung drainage, oh. Parang mahina, ano, mahina, oh. Dapat malaki ang drainage diyan para hindi magbaha. Tubig na mga dyan. Yung kalakal natin, basang-basa na. Bayaran ko na muna. Magbayad muna ako. Na. <laughs>
Lakad na. Magpakulan ka na lang.
Ang problema yung camera ko, hindi pwede ito maulanan. Hindi pwede. Oo.
Sige na.
Oo, sige, salamat. Salamat. Oh. Okay na. <laughs> Ha? Oo, antay mo lang doon kasi uulan pa. Mamaya-maya. Ha, maya-maya kasi basa yung camera natin. Basa camera. Mga kanya, oh, yung mga suki nating bata dito. Inaantay na tayo kasi may mga kalakal sila doon sa ano, doon sa dulo. Oo. So, matagal na tayong hindi umikot dito kaya marami na naman kalakal. Ayan, yung mga kalakal natin, oh. Lamig na lamig na, oh. <laughs> Lamig na lamig. Oh. Ayan, lamig na lamig na. Binabaha dito mga kadyang. Oh. Maliit yung drainage. Ayan. Ayan, baha siya, oh. Pag yung tuloy-tuloy ang ulan, aba, kaya diretso naman yung buhos doon, oh. Papunta naman sa labasan yung ano, tubig niya. Ayan, humupa-hupa ng kaunti. Uy, kidlat. Takot, takot. Nakidlat mga kadyang, nakidlat. Patayin muna natin yung camera natin. <laughs> Wala. Takot, nakidlat mga kadyang. <laughs> Kaya humupa na yung ulan, humupa na.
Ayan, naririnig nyo ba yung mga kadyang? Kaya kulog yan. Ayan, kulog, kulog. May kasama kidlat. Ayan, baha na dito. Saglit lang bumaha. Konting ulan lang, yan, baha na. Okay. Ayan, hakutin muna natin itong mga kalakal natin. Dali muna natin sa sidecar. Mga kadyang, sumilong tayo dito. <laughs> Kasi maliligo nga ako. Kaso yung camera natin, mababasa. Ayan, hintayin na lang natin tumila para makaikot tayo. Ayan, tumitila na. Ayan, let's go.
Pili mo ba yan?
Ayan, pipiliin natin, piliin natin, boss, piliin natin. Ayan, mga kalakal natin. Ayan, tumila na ulit mga kadyang. Ayan. Sana, salamat. Tumila na. Baka ikot tayo. Ayan, timbangin natin to. Ayan, kumukulog mga kadyang. Yung ano natin, kalangitan. Mga kadyang, tumila na yung ulan. Ayan. Wala na rin yung baha. Oh. Ayan, konti na lang. May konting ano pa, tamaw-tamaw. Ayan. Tumila na rin. Salamat. At makakaikot na tayo. Mamaya na sana umulan uli. Pagtapos na tayo mag-ikot. <laughs> Para di tayo mabasa. Ayan. Ayan. Buboy! Bawal yan, Buboy! Huwag mo ipakita, Buboy! <laughs> Sabay si Buboy. Ikaw talaga, Buboy. <laughs> Ayan. Alam, bilhin natin to. Madam. Itong kasama na to? Kasama na ito? Sana yun? Wala yung ating suki. Kumukuha pa ata sa loob ng ano, kalakal. Ayan. Lumiwanag na yung kalangitan. Pero may ulap pa rin naka ano, maitim. Yan yung ulanin. Ulanin niya. Ayan. Uy, ang dami pala dito ano, kamyas mga kadyang. Kamyas to, boy? Kamyas no? Oh, liliit lang ng kamyas mga kadyang ko. Ayan oh. Yung kinuha natin kahapon, malalaki yun. Ito, daming bunga pero ang liliit naman. Ayan oh, sobrang liliit na kamyas oh. Ngayon lang ako nakakita ng ganito. <laughs> Ayan, ang dami oh. Oh, pungos-pungos oh. Oh. Kasi kadalasan kamyas yung katulad nung kahapon na kinuha ko yun. Malalaki yun yung natural na kamyas. Ito, ano lang siya, parang ano siya, native na kamyas. Ang liliit lang. Ano, ang liliit.
Pero ang dami bunga. Ayan, ang dami bunga niya. Oh. Ang dami bunga. Puro sa mga ano, mga dulo-dulo. Pero sa puno niya, walang bunga oh. Walang bunga sa puno oh. Oh. Yung kadalasang natural na kamyas sa magmula sa puno hanggang pataas may ano, may bunga siya eh. Ito hindi. Nasa taas yung bunga. Ayan, nasa mga dulo ng asakan niya. Yan, native na ano, kamyas. So, siguro ko sobrang asim niyan. <laughs> Hindi ko na <laughs> tikman sana natin. Kamyas yan, baboy, native. Native na kamyas.
Ayun na, binili.
Ha? Ah, yan.
Ayun na, hindi na ba doon?
Ah, yo. Eh, hayaan mo na yan, baboy. Ayo. Ay, ano lang, ipunin mo muna. Ipunin mo muna pag marami na. So, timbangin muna natin ito mga kajang.
Naman, ito naman.
Oo. Timbangin natin. Ayan, sige, guys.
May lata yan, kuya.
Ah, sige, sige. Ano natin, piliin natin. Piliin natin kasi para oh. Mga bote. Ayan, dami. Sari-sari. Plastic lata. Mga bote. Ito pa, meron pang platuhan. Ito, mga stroller. Ayan ating suki. Ayan. Oo nga, gumagana dati.
Gumagana yan eh.
Kaso, nabasa ba dyan sa likod?
Hindi, may pinahiram ko lang dito sa nabutan nakaraan.
Ah, hiniram mo.
Tapos, hindi na siya gumana.
Hindi gumana.
Baka na-talsikan din.
Saka, old model kasi. Marami kasi pyesa yan. Ano na, piece out ng mga pyesa niyan. Pero matibay ang mga yan. Oo, matibay.
Oo, LG yan eh.
Sa mga pang-video, okay, matibay yan. Ayan, kunin na lang natin.
Jello!
Timbangin muna natin yung ano mo. Ayan, mga kadyang. Ito, ang kalakal nila. Ayan yung mga rice cooker. Ito yung mga pyesa, yung kawin. Sari-sari, mga lata. Mga Wilkins. Wilkins. 1.1. Ayan, yan, diretso mo na dito. Yan, yan. Toyo. Hindi na kukuha yan sa toyo. Ayan, mga karton sa ito. Ayan, yung mga suki dyan.
Mga kadyang, pupunta naman tayo dito. Tapos na tayo sa kabilang street. Punta natin yung mga suki natin dyan. Ito yung mga nakuha natin sa kabilang street. Ito, mga TV tayo. Ito, mga stroller, ayan, mga platuhan. Ayan, rice cooker. Ito.
Hapon na.
Ha? Oo nga. Pero papunta na ako doon. Ha? Hantay-hantay mo lang.
Ngayon na, ngayon?
Hindi pa ngayon.
Ah,
Baka bukas o sa susunod na araw kasi baka mapuno pa ako dyan sa susunod na araw. Okay lang?
okay na, sige.
<laughs> Huwag kang magtampo ha. <laughs> Wala, malaki.
Ah, kasi malaking ano yung bakal yun eh.
Ha? Ha?
Parang ano yun.
Ah, sige, hantay mo lang ako. Hantay mo lang ako doon kasi papunta na ako dyan. Okay. Yes, okay, okay na.
Don't worry, tatampo.
Ah. <laughs> Ayan, okay natin. Ayan. Ayan. Okay tayo, punong makakalahati na tayo. Makakuha tayo ng mga Wilkins. Papunta tayo dyan. Sa it's okay natin. Meron na siya bibitang washing. Single. Ayan, okay natin. Ayan. Okay, tila na mga kadyang. Huwag lang sana umulan. Mamaya na, pag puno na tayo. <laughs> Makulimlim na naman. Makulimlim na naman yung panahon. Ayan, may low pressure area kasi tayo. Kaya ayan, masama yung panahon natin. Sana makapuno na tayo para makauwi tayo ng maaga. Kasi kahapon, inabot tayo ng gabi. Kaya kinumagahan natin binaba yung kalakal natin. Ayan. Mga kadyang, tayo natin yung suki natin. Kinukuha lang yung passing. Okay. Ha? Ay. Ayan. Ayan. Ito, passing. Single. Ay, sige nga ito. Sige. Mga kadyang, dito tayo mag-ikot mga kadyang. Mga suki tayo dyan. Hantay lang natin si suki. Lalabas na yung kalakal niya. Ba na mga kadyang. Medyo maliwaliwanag na. Sana nga huwag nang umulan muna para makapuno muna tayo. Basang-basa yung kalsada natin sa ulan. Yun sa dulo na yun, maraming Wilkins dyan mga kadyang. Kaya baka makuha natin yung mga Wilkins niya yan. Sana nandyan yung suki natin. Minsan kasi wala eh. Mabutan natin dyan. Sana nandyan. Ito, suki natin dito. Marami din to. May mga Wilkins din to. Mga 1.5.
Antay lang natin. Ah, ano yan? Ano ba yan? Ah, electric fan. Kinikilo yan. Kinikilo. Electric fan. 10 pisong kilo. Diyan mo lang muna. Saglit. Kaya tapusin ko lang dito. Tapusin ko lang dito ha. Tapusin ko lang muna. Dali. Ito, mga Wilkins. Mga ayan, daming bote. Ayan, may mga Wilkins. Absolute. All is in bonus. Ayan. Ayan, tayo natin yung suki natin dyan. Ayan, bibinta ng electric fan. Ito muna. Unahin muna natin to. Bote.
Ayan, parehas. 70 lang kuha doon.
Magkano electric pan sira ya?
Ha?
Magkano electric pan sira?
Electric fan. 10 piso kilo. 10 piso kilo. Ilagay mo lang. Kailangan natin. Eh, ay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 19, 19 bote. Ako, huwag ka naman umulan. Di pa ako puno. Mamaya ka na umulan. Ah, sige, diyan mo lang muna saglit. Di pa tayo puno. Okay. Ayan, wala mga kadyang. Ayan. Maulan. Abot na tayo ng ulan. Di pa tayo puno, mga kadyang. Ano? May kukunin pa tayo dito. Ayan. Ayan. Ang dami na pala. Puro lata. Ah, mabuti ha.
Oo, oo.
Ang dami, mga lata. Bote ha. <laughs> Oo, Roy. Naano na tuloy ako ng ano, halaman mo. Ayun, may ano, shock ng motor, may bakal. Ha? Yeah. Oh, ito lang muna po, boy. Oh, yan, may 21 ka po, boy. Yan, shock ng motor, boy. Mga kadyang ko. Mga kadyang, pauwi na tayo. <laughs> Yan, ito, hindi na masyado tayo punong-puno, pero puno pa rin. <laughs>
Hindi yung sandaan sa bahay mo.
Oo. Ano, sa sunod na araw kasi baka mapuno pa ako dyan. Ay, mga suki natin. Nagtatanong na. Eh, ano, marami na rin silang kalakal. Ayan.
<laughs> Ayan, napuno na rin tayo mga kadyang. Ayan, nakakuha tayo ng washing machine, yan, yan, TV. Kuha tayo ng TV dyan. Yan, mga saplatuhan, mga plastic, Wilkins. Ayan. Sobra kalahati din yung ano natin. Nakuha natin mga bote dyan, plastic. Ayan. Puno din tayo mga kadyang. Ayan, may stroller din tayo. Kaso nga lang mga kadyang, hindi talaga punong-puno yung talagang nakita nyo kung apaw-apaw talaga yung karga natin. Kaso naulan kasi mga kadyang, ayan, malakas kasi ang ulan kaya yung mga suki natin tulog. Hindi nalabas kaya yan, wala tayong nakuha kalakal gaano. Pero okay na rin yun. Pasalamat na tayo kay Lord kasi ayan, nakakuha na tayo ng biyaya.
Thank you for watching mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless.
Marami na rin itong nakuha natin kalakal.
Bye-bye.
Ayan, mga kadyang. <laughs> Ayan. Pauwi na tayo mga kadyang. Pauwi na tayo. Thank you for watching. God bless. Bye-bye.